Dito tayo sa kay Boss Oli, ayun siya. Meron tayong dinalang clients. Gusto niya, Rig T R D uh, spoiler para doon sa vios niya. Ito kay J Lau, uh, kabakbaka ni Alain uh, sa vios Cup. Ito, Gen three. Ganda. Luwag pa pala dito, Boss Oli.
Ah.
Ang luwag pa.
Eh, meron pa ako isang vios doon.
Ano naman yun? Sa'yo rin yun.
Oo, O M R din yun.
So guys, ayun yung vios Cup ni Boss Oliver. Isa lang sa mga vios Cup. Ito, mga shop niya.
Kasalukuyan na kami naayos ng shop eh. Kaya bulabog kami ngayon.
<laughs> Spoiler ang kukunin natin ngayon dito. Dinayo pa natin to from Batangas. So guys, for today, uh, after nating kabitan ng wing na galing pa sa Nueva Ecija, uh, kakabit natin tong second hand coilovers na binili ng client. Uh, L N T rin to. Unfortunately, yung shocks uh, ay na-rear uh, for refreshment pa. So, ang kakabit muna natin, front coilovers, saka yung rear adjustable springs. Okay? Ito na siya ngayon. Naka-L N T spring na to. At kagaya cross rail, rotor, uh, rota wheels. Gusto pa niya ibaba. Ayan yung wing. Oh, ayan. Gusto pa niya ibaba. Nabibitin pa siya sa... Padiretso mo, Sed. Padiretso mo.
Diretso konti, boss. Yung gulong.
Yan, yan, yan. Baka sumayad. Yan. Baka sumobre. Sumayad yung bumper. Atras. Atras, atras. Yan.
Yan, sagad na po. Sagad na.
So, ayan. Galing pa rin ng Batangas yan. Ayan. Mababa na yan. Naka-L N T springs na yan. Kaso yung may-ari na pogi, ayun. Di pa contented. <laughs> Gusto pa ibaba. Gusto daw niyang sumayad pa siya sa humps.
So guys, ang stance nito sa lowering spring, naka one ninety-five fifty-five fifteens na siya. Uh, one point five yung rear, one yung front. Ang gusto ng owner is ibaba ng one yung likod. Then ikakabit natin yung coilovers doon. So dahil adjustable yung spring ng coilovers sa L N T, magagawa natin yun. Okay? Kasi pababa pa siya eh. Uh, pag L N T springs gusto mo pang ibaba, hindi naman kami nagpuputol. Itaas pwede, rubber nifter or rubber uh, stopper. Pero pababa, wala tayong option doon unless tanggalin mo yung goma, which is hindi naman natin ginagawa doon. One finger na yung front, then one finger yung rear. Yan yung gusto niya eh. Kasi doon sa lowering spring, one front, one point five yung rear. Kasi niya mababa. Wala ka dyan. Gusto mo mas mababa eh. Ah. Eh, yung muffler mo, ang nakakaba. Andahan. Pinaha mo yung Hilux ha, baka masagi. Sige, sige, yan. Diretso mo lang. Diretso mo. Op, op, op. Yan, pasok. So, magro-road test siya muna ng mag-isa. Hindi ko na siya samahan. Lagi na siya dito eh. <laughs> Tapos, the next natin yun. Boss, yan mo na. Etong next client natin, uh, kahapon nabudol siya ng isang modified shock ulit. And hindi siya happy ka. As mentioned, kahapon lang. So ngayon, pag modified shock, nire-recommend namin bumili ng bagong shock. Kasi design sa stock shock or standard shocks yung springs. Pwede naman ikabit dyan, pero sobrang baba na niyan. Okay, hindi siya happy, marami siyang naririnig, sobrang baba, blah blah blah. Modified shock, putol spring front, uh, putol spring rear. Pogi naman sana, pero hindi siya happy. Dahil hindi comfortable, hindi reliable, and higit sa lahat, hindi safe. Ayan siya. Wala naman sayad sa standard hams, pero hindi niya daw magawang, hindi siya confident i-drive as in yung daily driving. Ganda oh, Thai face oh.